Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Yvette, siya ay nagsalita din. Aming Emperor, huwag mo sabihin ang maliit na kuweba na nasa ating harapan ay ang sagradong lagusan na iyong tinutukoy. Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ng lahat, sila ay nagulat, lalo na sila Ambrose, Pinunong Benj at General Loy, na nauna silang nakarating sa lugar na ito. Ngunit hindi nila naisip tatlo na ang maliit na kuweba ang tinutukoy ni Darryl na sagradong lagusan. Na ang dulo nito ay patungo sa mundo ng mga iba't ibang nilalang. At nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti at sinabi, "Napakamapagmasid mo talaga aking mahal." Ang tatlong kalalakihan na sila Ambrose, Pinunong General John at General Loy, ay hindi agad natukoy ang sagradong lagusan na aking sinasabi sa inyo. Nang marinig ito nila Ambrose, General Loy at Pinunong General John, sila ay napakamot ng ulo at medyo nahiya. At si Darryl ay nagpatuloy magsalita. Tama ka, ang nakikita niyo ngayon ay parang isang maliit na kuweba lamang. Ngunit ito ang sagradong lagusan patungo sa mundo ng iba't ibang nilalang. Kung ikaw ay papasok sa loob, hindi ka makakaramdam ng kakaiba. Hindi mo talaga iisipin na napakamahiwaga pala nito. Tuldok. Ngayon, tayo ay magtatayo ng napakalaking kampo sa lugar na ito upang mabantayan ito ng lubos. Nais ko mangyari Pinunong General John at General Loy, na ang unahan ng lagusan na ating nakikita ngayon ay nasa loob ng kampo na ating gagawin, para makakatiyak tayo na magiging mahigpit ang pagbabantay dito. At wala talagang sino man tao ang makakapasok sa sagradong lagusan. At kung ang ibang nilalang naman ang magdadaan sa kabilang dulo ng lagusan na iyan, Ay inyong mahaharang agad bago pa sila lumabas sa sagradong lagusan patungo sa ating nasasakupan dito sa Westrington. Kaya ngayon, Pinunong General John at General Loy, maaari nyo nang simulan ang mga nais nyong sabihin sa ating mga kasundaluhan na kasakasama, upang masimulan na ang paggawa ng ating kampo sa lugar na ito. Nais ko na maitayo ang kampo na inyong matutuluyan ngayong araw. Huwag na tayo magsayang pa ng oras. Paumanhin kung ito ay aking minamadali. Dahil hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari sa mga susunod na araw na magdadaan. Kaya ngayon pa lang ay maghanda na tayong lahat, sabi ni Darryl. At madami pa ako nais gawin at para makabalik na din kami ni Prinsesa Lynn sa mundo ng iba't ibang nilalang. Sana ay maunawaan niyo akong lahat, sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila General Loy, si General Loy ay nagsalita at sinabi, nauunawaan namin ang iyong nais mahal na Emperor Darryl. Magiging mabilis lang ang lahat ng ito dahil kami ni Pinunong General John at ang libo-libong kasundaluhan ay magtutulong-tulong upang maitayo agad ang kampo ng ating mga kasundaluhan sa lugar na ito. Tama ba ako, Pinunong General John? Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagsalita at sinabi, tama si General Loy, mahal na Emperor Darryl. Ngayon ay amin nang sisimulan ang pagtatayo. At si General Loy ay lumakad patungo sa harapan ng mga kasundaluhan ng Westrington na kasakasama nila at si General Loy ay nagsabi, tayong lahat ay kailangan magtulong-tulong upang maitayo natin agad ang magiging kampo natin sa lugar na ito. Upang mabantayan ang husto ang lugar na ito, kailangan ko ang inyong lakas lahat. At kapag ang bawat isa ay nakipagtulungan sa pagtatayo ng kampo na ating matutuluyan simula ngayon ay matatapos agad natin ito ngayon araw. At para pag dumating na ang gabi ay may masisilungan tayo at matutulugan. Maliwanag ba ang aking sinasabi at inyong nauunawaan lahat? Sigaw ni General Loy. Nang marinig ito ng libo-libong mga kasundaluhan, sila ay tumugon at sinabi, oo General Loy, nauunawaan namin ang iyong nais iparating sa amin. Kami ay tutulong sa pagbubuo at pagtatayo ng ating magiging kampo sa lugar na ito. Sigawan ng lahat ng mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni General Loy, ito ay nagsalita, ngayon si Pinunong General John ang mamumuno sa ating lahat. Kung paano ang ating gagawin. Pinunong General John, kung maaari ay nais namin marinig lahat ang iyong plano paano makabuo ng isang malaking kampo sa lugar na ito. Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Pinunong General John, ito ay tumingin kay Darryl, at si Darryl ay nagsalita. Sige na Pinunong General John. Maaari mo na simulan sabihin ang dapat nilang gawin. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General John ito ay yumuko at sinabi, Maiwan ko na muna kayo mahal na Emperor Darryl at Sect Master Ambrose, Empress Yvette, Reyna ng South Cloud, Reyna Irene at sa iyong apat na magandang prinsesa ng mga fairy. Sabi ni Pinunong General John. At ito ay naglakad sa harapan ng mga kasundaluhan at ito ay nagsalita. Makinig kayong lahat, alam ko ang iba sa inyo ay ngayon palang gagawin ang ganitong bagay. Nais ko hatiin kayo sa dalawang grupo. Ngayon, nais ko malaman kung sino-sino ang may konting kaalaman sa pagbubuo ng isang tirahan. Dahil ang pagbuo ng isang tirahan ay tulad na tulad din sa gagawin natin ngayon sa pagbuo ng isang kampo. Humanay kayo ng ayos. At ang may mga kaalaman ay tumungo sa kaliwang pwesto. Ngayon na, sigaw ni Pinunong General John. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Westrington, agad-agad nagsipunta ang mga may alam sa pagbuo at ano ang dapat gawin. Mabibilis na hamanay ang mga kasundaluhan na may kaalaman sa ganitong gawain. Nang nakahanay na ang lahat ng marurunong at may kaalaman sa ganitong gawain, si Pinunong General John ay nagsalita muli at sinabi, ngayon ang mga walang kaalaman sa ganitong gawain kayo ang magsisilbing suporta ng inyong mga kasamahan na may kaalaman sa pagbuo ng ating kampo. Ang kanilang mga dapat kailanganin kayo ang mag-aabot. Kung may kailangan silang ipahawak sa inyo o ipaabot ay agad-agad niyong iabot. Tayong lahat ay dapat magtulong-tulong upang matapos natin agad ang kampo na nais ni Emperor Darryl. Para sa inyo din tong lahat. Alam ko ayaw nyo matulog mamayang gabi na walang kasilong-silong. Kaya kailangan natin matapos ito bago sumapit ang gabi. Maliwanag ba? Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ng libo-libong mga kasundaluhan, sila ay tumugon at sinabi, masusunod Pinunong General John. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay muling nagsalita at sinabi, kung ganon, malinaw na sa lahat, kayong lahat na magbibigay suporta sa inyong mga kasamahan na may alam sa kanilang gagawin. Kunin niyo na ang ating mga kagamitan. At dala niyo na dito lahat. Atin nang sisimulan ang pagbuo. Sigaw ni Pinunong General John. Nang marinig ito ng libo ng kasundaluhan agad-agad silang nagsabi, masusunod Pinunong General John. At ang mga ito ay kumilos ng mabilis upang kunin ang mga kagamitan na kanilang kakailanganin sa paggawa ng isang kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong harang. At si Darryl ay lumapit sa mga kasundaluhan na naiwan na nagtataglay ng kahusayan sa ganitong gawain. At si Darryl ay nagsalita, gawin niyong matibay ang kampo na inyong mabubuo sa lugar na ito. Upang kahit anong kalagayan ng panahon ay hindi ito basta-basta masisira. Simula ngayon, habang buhay na nakatayo ang magiging kampo nyo sa lugar na ito.
Hanggat ako ang Emperor ng Westrington, hindi maaari masira ang kampo na inyong bubuuhin. Paghusayan niyong lahat, para sa ating lahat ng ito, at sa ikakabuti ng ating mga mamamayan. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, sila ay nagsalita at sinabi, gagawin namin lahat mahal na Emperor Darryl upang makagawa ng matibay na kampo sa lugar na ito. Sabi ng mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, mahusay kung ganon. Aasahan ko ang inyong mga sinabi. Salamat sa inyong lahat, at General Loy at Pinunong General John. Ituro niyo sa kanila kung ano ang dapat gawin. Maliwanag ba? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila General Loy at Pinunong General John, sila ay tumugon at sinabi, oo mahal na Emperor Darryl. At si Darryl ay nagsalita, kami ay tutungo muna sa tabi, upang makagalaw kayo ng ayos. Maglalakad-lakad na muna kami sa lugar na ito. Kayo nang bahala General Loy at Pinunong General John. Sabi ni Darryl. At si Darryl ay tumuro sa tatlong sundalo at sinabi, kayong tatlo, kung maaari ay ilayo niyo muna din ang mga karawahe na ating dala-dala patungo dito, para hindi ito maging sagabal. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng tatlong sundalo, sila ay nagsalita at sinabi, masusunod Emperor Darryl. At ang tatlo ay mabilis na hinawakan ang mga tali ng mga kabayo na naghihila sa mga karawahe. At dinala nila ito sa malayo. At si Darryl ay tumingin kila Ambrose, Yvette, Irene, sa reyna ng South Cloud at sa apat na prinsesa ng lahing fairy at sinabi, maaari niyo ba ako samahan maglakad-lakad? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat, sila Ambrose ay nagsalita, Tara ama, libutin na muna natin ang paligid ng lugar na ito, para makatiyak din tayo na ligtas na magtayo dito ng isang kampo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!